Kahulugan ng yogurt sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa yogurt ay maaaring magtatag ng isang malalim na personal na koneksyon sa pagitan mo at ng simbolo. Ang kahulugan ng iyong ipinahihiwatig sa panaginip na ito ay makabuluhan dahil ito ay isang testamento sa iyong pinakaloob na mga hangarin at takot. Tandaan, ikaw ang tunay na interpreter ng iyong mga panaginip. Ikaw lang ang may hawak ng susi upang i-unlock ang kanilang mahiwagang implikasyon. Ang panaginip tungkol sa yogurt ay maaaring kumakatawan sa isang natatanging koneksyon sa pagitan mo at ng iyong panloob na sarili. Nagsisilbi itong conduit para sa pagmumuni-muni sa sarili na nagbibigay ng mga insight sa iyong emosyonal na kagalingan at psikolohikal na kalagayan. Ang yogurt ay sumisimbolo sa isang daluyan kung saan maaari mong tuklasin ang iyong pinakamalalim na pagnanasa, takot at adhikain na ginagawa itong isang tunay na malalim na motif ng panaginip. Ang mga panaginip na may kinalaman sa yogurt ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Gayunpaman, ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa yogurt ay: una, ang kalusugan at pagpapakain. Ang yogurt ay madalas na itinuturing na isang malusog at pampalusog na pagkain. Kaya ang panaginip tungkol sa yogurt ay maaaring magpahiwatig na isang pagnanais para sa mabuting kalusugan o isang pangangailangan para sa wastong nutrisyon. Maaari rin itong magmungkahi na ang nananaginip ay inaalagaan mabuti ang kanilang sarili. Pangalawa, ang pagtunaw. Dahil ang yogurt ay isang produkto na paggawaan ng gatas na tumutulong sa panunaw, ang panaginip tungkol sa yogurt ay maaaring magpahiwatig na ang nananaginip ay kailangan magproseso ng isang bagay sa kanilang buhay ng mas epektibo. Maaari rin itong kumatawan sa pangangailangan i-digest o pag-asimila ng bagong impormasyon o mga karanasan. Pangatlo, sensuality at pleasure. Ang yogurt ay sumasagisag sa sensuality at kasiyahan sa creamy texture nito. Ang panaginip tungkol sa yogurt ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa higit na kasiyahan o induluhensya sa buhay ng isang tao. Pang-apat, ang pagbabago. Ang yogurt ay dumarating sa pamamagitan ng fermentation na kinabibilangan ng pagbabago at pagbabago. Ang panaginip tungkol sa yogurt ay maaaring magpahiwatig na ang nananaginip ay sumasailalim sa isang pagbabago sa kanyang buhay o nagnanais ng gayong pagbabago. At ang panglima, kahalagahang pangkultura.
Sa ilang kultura, ang yogurt ay sumisimbolo ng kasaganahan at magandang kapalaran. Ang panaginip tungkol sa yogurt sa gayong mga kultura ay maaaring magmungkahi na makakaranas ka ng kasaganahan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng yogurt. Kapag nanaginip ka makakita ng yogurt, nangangahulugan ito na nasa landas ka ng personal at emosyonal na paglago. Ang panaginip na ito ay isang malinaw na simbolo ng mga positibong pagbabago na nangyayari sa iyong buhay. Ipinapahiwatig nito na nakakaranas ka ng isang kasiyasiyang pagbabago at oras na para tanggapin ang mga pagbabagong ito ng buong puso. Ang paningin ng yogurt sa iyong panaginip ay nagmumungkahi na ikaw ay nakikibahagi sa pagmumuni-muni sa sarili at aktibong hinahabol ang espiritual o emosyonal na pagpapagaling. Hinihikayat ka ng iyong panaginip na pakainin ng iyong isip, katawan at kaluluwa upang matiyak ang personal na paglaki. Maaaring kabilang dito ang pagpapatibay ng mas malusog na mga gawi, pagsasanay sa pangangalaga sa sarili o pagsisimula sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili. Ang panaginip ng yogurt ay maaari rin magpakita ng isang pakiramdam ng kaguluhan at kasaganahan sa iyong paggising. Ito ay sumasagisag sa isang ganap at mabungang pag-iral. Ang pagkakaroon ng yogurt sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na tinatamasa mo ang isang panahon na magandang kapalaran at tagumpay. Ipinapakita nito ang pagkamit ng iyong mga layunin, ang pagsasakatuparan ng iyong mga hangarin o ang katuparan ng iyong mga relasyon. Ang iyong panaginip ay nagpapaalala sa iyo na pahalagahan ang mga makabuluhang aspeto ng iyong buhay at magpatuloy sa pag-akit ng kasaganahan at kaguluhan sa iyong paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng yogurt. Nakakaintriga, ang panaginip tungkol sa pagkain ng yogurt ay maaari magkaroon ng malalim na kahulugan. Ang panaginip tungkol sa pagpapakasawa sa masarap na pagkain na ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa pisikal at emosyonal na kagalingan. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito, alagaan ang iyong sarili, unahin ang pangangalaga sa sarili at yakapin ang isang malusog na pamumuhay. Ang panaginip na kumain ng yogurt ay nagpapasigla sa iyong hindi malay na nangangako ng isang revitalized at balanseng pag-iral. Bukod dito, ang panaginip tungkol sa yogurt ay sumisimbolo ng kagutuman para sa espiritual na paglago at paliwanag. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong panloob na pagnanais para sa pagbabagong anyo at ang pangangailangan mag-evolve. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong paghahanap para sa karunungan, kaalaman at isang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mundo. Ang panaginip na kumain ng yogurt ay nangangahulugan din ng isang pag-aalaga at nakapapawi na impluwensya sa iyong buhay. Kung paano ang yogurt ay nag-aalok ng nakakaaliw at nakakapanatag na pakiramdam, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pagkakaroon ng isang taong nagdudulot ng aliw at suporta. Maaaring kailanganin mo ang patnubay o nakakaaliw na enerhiya at ang panaginip na uminom ng yogurt ay nagbibigay katiyakan sa iyo na ibibigay ng universo ang pag-aalaga at pangangalaga na iyon sa pamamagitan ng mga tao at mga pagkakataong ipinapadala nito sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng yogurt. Ang panaginip na bumili ng yogurt ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa iniisip mo. Ito ay sumisimbolo sa isang paglalakbay patungo sa personal na pagpapakain. Ang bawat batya ng yogurt ay kumakatawan sa ibang aspeto ng iyong buhay. Naghihintay na tuklasin at matikman. Ang panaginip ay sumasalamin sa iyong pagnanais na makakuha ng mga bagong karanasan, pagyamanin ang iyong mga pandama at bigyang kasiyahan ang iyong gutom para sa paglaki. Sa mga panaginip, ang pagbili ng yogurt ay naglalaman ng isang malalim na kahulugan ng kahulugan. Sinasagisag nito ang iyong paghahangad ng isang balanseng buhay, kung saan sinisikap mong palakihin ang iyong katawan, isip at kaluluwa. Tulad ng maraming lasa at pagkakaiba-iba ng yogurt, naghihintay sa iyo ang walang katapusan mga posibilidad para sa personal na pag-unlad at katuparan. Ang panaginip na ito ay nag-aapoy ng pananabik sa loob mo na humihimok sa iyo na simulan ang isang masarap na paggalugad sa iba't ibang mga landas at pagkakataon na naghihintay. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng yogurt ay nagbubunga ng isang malakas na halo ng kagalakan at pagkamausisa. Ang panaginip ay isang paalala na ang buhay ay sinadya upang tamasahin, sarapin at ipagdiwang. Ang bawat batya ng yogurt ay kumakatawan sa isang kasiyasiyang karanasan. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na magpatibay ng isang optimistikong pag-iisip at yakapin ang mga pakikipagsapalaran na darating sa iyo. Sa isang masayang espiritu, maaari ka magsimula sa isang paglalakbay na puno ng napakasarap na sorpresa, personal na paglaki at isang lasa ng hindi kapani-paniwalang mga posibilidad sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng yogurt.
Ang paggawa ng yogurt sa mga panaginip ay maaaring kumatawan sa pagkontrol sa iyong kalusugan at pagpapakain. Kapag napanaginipan mong gumawa ng yogurt, parang sinasabi sa iyo ng iyong subconscious na may kapangyarihan kang lumikha ng kakaiba, isang bagay na tunay na magpapalaki sa iyong katawan at kaluluwa. Nakakatuwang pakiramdam na alam mong sa simpleng paghahalo ng isang sangkap, makakagawa ka ng masarap at masustansyang pagkain para sa iyong sarili. Ang yogurt ay nagpapahiwatig ng pagnanais na pangasiwaan ang iyong kapakanan, pagpili kung anong pumapasok sa iyong katawan at kung paano ito nakakaapekto sa iyo. Sa paggawa ng iyong yogurt, aktibo kang nakikilahok sa iyong paglalakbay sa pangangalaga sa sarili. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa isang recipe, ngunit pag-eksperimento at pagtuklas kung anong pinakamahusay para sa iyo. Ang pag-alam na maaari kang lumikha ng isang bagay na kapaki-pakinabang at masarap na iniayon sa iyong mga kagustuhan at mga pangangailangan sa pandyeta ay nagbibigay kapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa strawberry yogurt. Nananaginip ka na ba ng strawberry yogurt o ang kasiyasiyang tamis ng panaginip na ito ay hindi masasabi? Isipin ang pagpapakasawa sa isang masarap na mangkok ng creamy yogurt na puno ng makatas na pulang strawberry. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa likas na pagnanais para sa kasiyahan at ang pananabik para sa pinakasimple at pinakakasiyasiyang kagalakan sa buhay. Kapag nanaginip ka ng strawberry yogurt, tumatakas ka mula sa mga makamundong realidad ng buhay. Sinasagisag nito ang mga hindi pangkaraniwang karanasan na naghihintay sa iyo. Ang makulay na pulang kulay ng mga strawberry ay nagpapahiwatig ng pagnanasa at pananabik na nag-aapoy sa loob mo upang habulin ang iyong mga pangarap ng walang takot. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ang buhay ay masyadong maikli upang manirahan sa anumang bagay na mas mababa sa pambihira. Bukod dito, ang panaginip ng strawberry yogurt ay naglalaman ng walang limitasyong potensyal na nasa loob mo. Ito ay isang banayad na siko mula sa iyong subconscious upang i-unlock ang iyong malikhaing enerhiya at galugarin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo. Kung paano ang mga strawberry ay ganap na umakma sa creamy yogurt, ang iyong mga pangarap at adhikain ay maaaring makatugma sa iyong mga talento at kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng yogurt. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-inom ng yogurt, nangangahulugan ito ng pagpapakain para sa iyong katawan at kaluluwa. Sinasagisag nito ang isang pakiramdam ng pagbabagong lakas at paglilinis sa iyong buhay. Tulad ng yogurt na nagbibigay ng mahahalagang sustansya sa ating mga katawan, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa paggamit ng positibong enerhiya at kalinawan. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na lagyang muli ang iyong sarili ng positibo at makahanap ng balanse.
Ang panaginip ng pag-inom ng yogurt ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng iyong kalusugan. Sinasalamin nito ang iyong hindi malay na pagnanais na pangalagaan ang iyong sarili sa pisikal at mental. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na bigyan pansin ang iyong dieta at tumuon sa pagkonsumo ng masustansyang pagkain na nagpapataas ng iyong enerhiya. Higit pa rito, ang panaginip na ito ay nagsisilbi ring simbolo ng kabuhayan at pagkakumpleto. Tulad ng yogurt na nagdudulot ng katuparan sa ating panglasa, ang panaginip na inuming ito ay kumakatawan sa iyong pananabik para sa kasiyahan. Hinihikayat ka nito maghanap ng mga karanasan at relasyon na nagdudulot ng kagalakan at kasiyahan.